Hello guys, good evening. At ginabi na tayo sa pagbibideo ngayon. Ang oras natin ay alas 9 na ng gabi. Ngayon lang ako magbibideo sa inyo kasi kanina medyo busy tayo. I-share ko lang sa inyo ang mga nabili ko ngayong araw at napunta ko sa grocery kanina. So, i-share ko sa inyo itong aking nabili na kaunti lang naman guys. Meron tayong ano dito, isang box ng Plus na juice. Meron tayong isang Plus na juice dito, pero hindi ko pa natingnan yung resibo nito guys, kasi kung magkano na ba ang isang box ngayon nitong ating Plus na juice. Gabi na tayo nakapag-video kasi busy-busyhan tayo kanina sa paggawa din ng mga ibang video. Plus 95 pesos na guys ang isang case, isang box nitong Plus pala. Mahal na pala ito. So ang bentahan na pala dito is 12 pesos. Tapos isang box din na Smartie. Smartie. Kumuha na rin ako kasi magpapasko. So mabili ito sa mga bata. Ayan oh, Smartie. Ito ay mura lang, 80 pesos lang. So pwede pa rin natin ibenta ng 10 piso yung bintahan natin dito. Tapos, nakaupo lang ako guys kasi wala akong tripod ngayon. Nasira yung aking tripod. Yung cellphone ko nakasabit, naka ano lang dyan, naka sandal. Wala tayong tripod. Mahirap pala pag walang tripod. Mayroon tayong ano, meron tayo nitong Joy, pero ito ay amin. Amin lang ito na panggamit. Naisama ko na lang din dito. Mahirap pala guys pag walang tripod mag video. Tanggalin ko yung aking salamin kasi para na akong ay, kaya lang hindi ko na ito titingnan. Meron tayo ditong Cheese on chips na, bali ano yung kinuha ko dito, 12 pieces na cheese, chips on chips. Ito lang. Tapos, isang EQ Pants na diaper na large. Tapos, hindi ko na isa-isahin guys kasi mahirap mag ano. Ito, Magic Sarap. Isa rin. Tapos, itong Silver Swan Tuyo is 12 pieces. Tapos, itong Silver Swan na suka is 6 lang. Meron tayong Hansel Crackers. Hansel Crackers. Rebisco sandwich na assorted yung laman. Tapos, Kombi. At mahirap talaga guys paggabi mag-video kasi madilim. Meron tayong Bear Brand swak na isang tie. At yun lang guys. At saka itong ating asukal is brown sugar ay 2 kilo lang ang aking binili doon sa grocery. Nahirapan ako mag ano sa inyo ng price nito kasi gabi na, madilim. Ayan, tapos ang ating binayaran dyan ay <laughs> hindi nakasama yung price gas. I-minus natin yung ano, i-minus natin yung price gas para maano natin yung ating binayaran. Kasi binayaran ko lahat is 2,169. I-minus natin yung price gas na 1,140. So, ang binayaran ko lang sa aking grocery para dito sa tindahan is ano lang, 1,029. 1,029 lang guys kasi hindi naman nakasama yung binili naming pricey gas para yan sa amin. Tapos eto, mayroon tayo ditong Calchis na dumating kanina sa Kopiko. Mayroon ding Superstar. Isa lang din Balmer ang binili ko kanina. Tapos isang candy na Kopiko.
At 1 dozen na Energen Choco. At 1 dozen na Energen Vanilla. Yung binayaran ko dito kanina, guys, is 300 plus. Di ko na natandaan kung magkano. Basta 360 plus yata. Basta ganun. Kasi walang resibo ang ano nito eh. Walang resibo ang nag-ano nito sa akin. Nagbebenta kasi hindi yan siya panel. Ano lang, naka-tricycle. Kaya di ko na natandaan kung magkano ba yung binayaran ko kanina doon sa mama na yun. Lang ang aking update sa inyo ngayong gabi. Gabi na tayo nag-video kasi kaninang araw ay medyo nabisi tayo. So ngayon lang tayo naka ano ng time na makapag-update sa inyo guys ng mga nangyayari dito sa ating tindahan, sa ating mga nabili. Yung mga nabili kong iba rin, hindi ko na rin lang na ano sa inyo, na-update sa inyo. Yung kahapon, yung dumating ang ano, ang SYL, yung mga dilata ko. Hindi ko na na-update sa inyo. Dumating yung meron akong 5-5. Basta't mga dilata yun kahapon. Hindi ko na rin na-videohan, na i-display ko na lahat. Pero di naman yun marami. Nasa ano lang yun guys, nasa 1.5 lang naman ang binayaran ko doon sa ating dineliver kahapon. At hanggang dito na lang guys ang ating update sa inyo ngayong gabi. At sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking channel, baka naman magustuhan ninyo ang aking mga video. Paki-subscribe na lang po at click na rin ninyo ang notification bell para updated kayo sa mga susunod ko pang mga video. Thank you for watching. God bless us all. Bye-bye.